Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January 14, 2024 at tayo po ay nasa ikalawang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang aklat ni Samuel, chapter 3, verses 3 to 10 and verses 19. Noong mga araw na iyon, si Samuel na may natutulog sa templo, sa may kaban ng tipan. Nang magmamadaling araw na, siya'y tinawag ng Panginoon. "Samuel, Samuel." "Po," sagot niya. Patakbo siyang lumapit kay Eli at sinabi, "Bakit po?" Sinabi ni Eli, "Hindi kita tinatawag. Mahiga ka na uli." Nagbalik nga siya sa kanyang higaan. Tinawag siya uli ng Panginoon. Bumangon siya, lumapit kay Eli at itinanong, "Tinatawag po ba ninyo ako?" Sinabi ni Eli, "Hindi kita tinatawag, anak. Mahiga ka na uli." Hindi pa kilala ni Samuel ang Panginoon sapagkat hindi pa siya kinakausap nito. Sa ikatlong beses na tawagin siya, lumapit uli siya kay Eli at sinabi, "Narinig ko pong tinatawag ninyo ako." Naisip ni Eli na ang Panginoon ang tumatawag kay Samuel, kaya sinabi niya, "Sige, mahiga ka uli. Kapag narinig mo pang tinawag ka, ganito ang sabihin mo. Magsalita po kayo, Panginoon. Nakikinig po ang inyong lingkod." At muling nahiga si Samuel. Ang Panginoon ay lumapit kay Samuel at tinawag ito. Sumagot si Samuel, "Magsalita po kayo. Nakikinig po ang inyong lingkod." Habang lumalaki si Samuel, patuloy siyang pinapatnubayan ng Panginoon at nagkakatotoo ang lahat ng sinasabi niya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa ikalawang linggo ng tinatawag nating mga karaniwang panahon. At sa ating pong unang pagbasa, na halos ang tema po, no, para sa linggong ito ay ang pagtawag ng Panginoon. Sa unang pagbasa, si Samuel ay tinawag ng Panginoon para sa isang gawain.
Kaya't siya po ang hahalili, no, pagkatapos na ni Eli, siya po ang hahalili para maging propeta na tagapaghatid ng mensahe ng Panginoon para sa kanyang bayang Israel. At dito po, no, sa unang pagkakataon ay may naririnig na boses o kaya tawag itong si Samuel. Pero sabi nga po, no, dahil hindi pa niya kilala ang Panginoon, kaya nalilito pa siya kung sino ang tumatawag. Akala niya ay si Eli, pero sa tulong din at gabay ni Eli ay naging malinaw kay Samuel ang boses ng Panginoon. At nang muli niyang marinig, sinabi niya na magsalita po kayo, nakikinig ang inyong lingkod. At mula noon ay siya po ay nagpatuloy na at ipinagpatuloy ang gawain ni Eli para maging propeta. Maganda rin siguro, no, na sa linggong ito ay mapagnilayan natin ang tawag ng Panginoon sa atin. May iba't ibang paraan ng paglilingkod sa Diyos. At ang paglilingkod na yan ay nanggagaling, no? Ang tawag ay nanggagaling sa Diyos. Kaya nga po pwedeng isipin, ang ating bang ginagawa ngayon ay ito ba talaga yung bokasyon natin? No? Tinatawag na bokasyon. Ito ba talaga yung tawag sa atin ng Panginoon? Kaya po yung pag-aasawa, pagbubuhay binata o dalaga, pagiging relihiyoso, relihiyosa, o pagiging pari. At kung ano man po ang propesyon, no? Doktor, teacher, abogado, pulis, inhinyero, kung ano pa man po mga propesyon, no? Yan po ay bokasyon natin. Pero yun nga po, no? Yan ba talaga ang bokasyon o tawag ng Panginoon para sa iyo na dapat mong gawin? Kasi malalaman niyo po yan, no? Kung yan talaga yung bokasyon niyo, ay kung nagkakaroon tayo ng contentment sa buhay. Yung nagkakaroon tayo ng kaligayahan. May mga bokasyon o tawag ang Diyos sa atin na hindi nagdadala sa atin sa buhay na marangya o mayaman, pero nakakaranas tayo ng kaligayahan dahil alam natin ang sinusunod natin yung tawag ng Diyos. Kasi alam ng Diyos kung saan tayo nararapat, kung saan tayo fit, no? Kung saan tayo dapat na namumuhay o nagsasabuhay ng araw-araw. At kung tayo po ay matututo na sumunod at pasakop sa kagustuhan ng Diyos, tiyak magkakaroon tayo ng kapayapaan sa ating kalooban. Hindi man tayo mayaman, hindi man naging kasing sikat ng gaya ng iba, pero nagkakaroon nga ng Nagiging mas panatag ang buhay mo. May mga problema, syempre, may mga pagsubok, pero nakakayanan yon at yung peace of mind ng hindi nawawala sa isang taong marunong tumugon sa bokasyon o tawag ng Diyos para sa isang tao. Kaya nawa po, patuloy natin pagnilayan, no? Kung ang buhay ba natin ay nakasunod sa pagtawag ng Diyos sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.